Ikaw mo.
Pa, napasok ako pa.
Pasok ka ba?
Mm, dito.
No.
Mm. Yan, luto na nga ang ating munggo. Yan. So, masarap kasi ang munggo natin ay may vegetables. Merong okra. At meron din siyang subak. <laughs> Subak sa Bisaya. Buto-buto. Tikman na natin. Patikim na natin, Papa. Pa, tikman mo nga pa kung masarap na ba itong luto ko. Maagin-agin.
Ang mga ginagin.
Maagin-agin. Ibig sabihin, magre-request ka ulit para iluto ko sa'yo.
Sarap kasi sa'yo magluto ng munggo eh.
Wow. Ano? Ano kulang? Kulang pa ba ng asin?
Kunting asin pa.
Kunting asin pa?
Hmm.
Ano ba?
Ikaw mo.
Pa, napasok ako pa.
Pasok ka ba?
Mm, dito.
No.
Mm. Ah, isa pa dito.
Tama na.
Kundi mo, kundi ah. Kulang daw ng asin. Pampabalanse ng lasa. Kunti lang masyado kasi may chicharon na to.
ah. Ikaw tagabot naman dyan.
Wait lang po. Nagluto ng wok- munggo kasi it's weekend. Parang ano.
Kulang pa? Maglagay ka kasi dan limang piraso lang eh. Dami-dami mo ng kunti.
Ay, kaya alam mo may UTI ako eh.
Parang bilang na bilang lang, limang piraso yung nilalagay mo eh. Oh, abot mo naman dyan oh.
Too much salt is dangerous. Ba yan? Bagal maghugas. Naghugas siya na, naghugas na siya mga mama and sir kasi wala na kaming mga <laughs> wala kaming makain, eh, ma- magamit sa pagkain.
Okay.
Kasi natambak yung hugasin kasi pagkatapos kumain kaya ng umaga, naglaba, tapos kahit papaano nakapag-grocery kaunti kasi wala nang mga gagamitin sa bahay, may pasok. Ayan. So it's a productive day. Kayo, kamusta pong araw nyo? Productive din po ba? Nakapaglaba kahit papaano dahil tambok yung tambak <laughs> yung labada. Ayan, so nakapag-grocery, tapos nakapagluto ng munggo.
Munggo! Masarap ang munggo kasi ulan-ulan yung panahon dito sa Manila. Maulan-ulan. So, ayan, natapos ang gawain dahil mayroong pagtutulungan. So, teamwork is the key. Ki? Ki? Ki?
Bisaya ka.
K. Bisaya gay kayo ba?
Bisaya ka talagang bayana ka.
Laguta kayo, istorya.
Bisaya ka may dako. Saban.
Talaga.
Maglisod ka man sa kagahi.
Eh.